Welcome po muli sa M Y T Vlog. May nabili na naman po ako na isang stand fan. Ang pangalan po ay G F K. Ayan. G F K ang pangalan ng electric fan at saka stand fan. Ang wattage niya ay fifty watts. Ayan. Ito yun. Ang sira lang niya ay itong gearbox. Basag yung ano eh. Ayan, oh. Ang microfarad po niya ay one point five microfarad. Ito. Ang sira lang nito ay itong nasa likod, itong gearbox. Basag. Ito, tinalian na lang nung may-ari na tie wire. Ito, G I wire. Ngayon, tetestingin natin kung yun lang ba talaga ang sira. Saksak ko muna. Ayan, umikot siya oh. Umikot yung electric fan. Patayin ko. Ayan. One, two, three. Ayun, umikot siya oh. Kita ba? Hindi kita. Mas maganda lalagyan ko ng fan para kitang-kita yung ikot ng electric fan. Ayan, nalagyan ko na siya ng L C. I-switch natin kung kaya ba talaga umikot na itong electric fan na to na nabili ko. Pinakilo lang sa akin eh. Ayan, mabagal, mahina ang one. Mahina oh. two, three. Kaya siguro bininta, bininta to. Yung three ang malakas. May hangin eh oh. Ayan. Mahina ang two. Napalitan ko na ng gearbox. Ito yung gearbox niya. Ang pinalit ko, ito, aluminum.
Ito yung pinalitan ko. Basag oh. Wala nang tornilyohan. Tapos ito naman, huma ano to, aluminum to. Okay na siya. Ngayon, nung tinesting ko, mabagal talaga yung one. Ang, ang microfarad niya, one point five. Ngayon, papalitan ko siya ng two microfarad. Titingnan ko kung bibilis siya. Pero sa tingin ko, bibilis ito. Kung palitan ko siya ng two microfarad, yung kapasitor niya, tsak bibilis ito. Kasi umandar naman yung one, two, three. Mabagal nga lang yung ikot. Baka pag dalawahin ko, baka masunog yung pinakamotor. Yung winding ba. Palitan ko siya ng two microfarad. Kasi mas mataas yun eh, sa one point five microfarad. Ayan. Ito, two microfarad na ito. Safety lang natin, baka kasi makuryente pa tayo eh. Tapos ilagay ko tong L C. Umaandar siya eh. Yeah. Saksak ko muna. Ngayon, lumakas yung one at saka two. Lalo na yung three. one. Ayan, two.
Yun. Lumakas yung one and two, three niya. Kasi yung mic, ang kapasitor na nilagay ko, two microfarad na. Mas mataas doon sa one point five microfarad. Yun lang ang sira ng electric fan na bininta sa akin. Yan, may napakinabangan na naman akong bagong repair na electric fan. Mga napamili ko lang yan sa pagbobote. Eh, stand fan yan, no? Ayan, mandar na. Kanina kasi, yung kulay green, ito, pangit. Bakukong na yung ano niya eh, ayan, no? Medyo luma na yung L C. Kaya pinalitan ko nitong medyo maliit. Ang pinalitan ko, kapasitor, one point five ito, tapos pinalitan ko ng two zero, two point zero microfarad. At saka yung gearbox niya sa loob, sa likod. Ayan, basag oh. Yan ang pinalitan ko. Yan mga pi-, yang mga pyesa ko na ng electric fan, mga napamili ko rin yan. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung mga nagawa kong electric fan. Ito yung huli, yung kanina. Tapos, yan, nakita niyo yan. Yan yung mga nagawa kong mga electric fan. Yan, nakahilera. At saka yun, walang L C, pero yan buo na. Ito. Yung isa naman, twelve volts yan. Pan-solar. Yan ang binili ko noong wala kaming kuryente. Kasi may solar ako eh. Ayan. I-flex ko lang sa inyo yung mga nagawa kong electric fan kasi baka sasabihin ninyo ay mga paulit-ulit lang na vlog ko. Ayan, nakita nyo. Tapos, ipakita ko na rin sa inyo yung isang nagawa kong, ito may video na ako nito.
Industrial fan. Meron pa akong isang industrial fan nandun sa kabila. Ayan. Ito, ito yung kanina. Ipinakita ko lang sa inyo yung mga nagawa kong mga electric fan. Ayan o. Okay na yan. Ito yung ano, uh, Sharp. Ito, Sharp na electric fan. Kita ba? Ayun. Sharp siya. Yan naman, nilangisan ko lang. Yun lang ang ginawa ko dyan. Nilangisan lang. O, di ba? Yung kanina, pinalitan ko yung gearbox. At saka pinalitan ko yung uh, ano niya, capacitor. Ayun. Di ba? Yan yung mga nagawa kong electric fan.